Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang araw sa inyong lahat, mga kapakus, mga aming followers. Maraming salamat sa inyong lahat at sa ating mahal na hacker dyan. Parang sadyain niya, gusto niya talagang uh, i-hack ang ating account. Sana magbago po ang inyong isip at dahil ang ating account ay nakabase po yan sa ating uh, livelihood dito sa Sulu at nasa twenty pamilya po tayo, sana hindi mo gagawin at hindi po ipagpatuloy ang inyong na hindi magandang gagawin, no? So mga kapakus, alhamdulillah, ito po ang ating mga item na isisip natin ngayon araw, inshallah. Medyo maulan po dito sa Sulu. So yan, so may item po tayo ngayon na isisip na ito ay nasa sa dalawa, tatlo, fifteen, sixteen piraso na item, sixteen piraso po ito. Ito ay kay Brother Rashid ng ng Rizal. Sa Rizal po, sa San Andres, Rizal. Tapos ito naman ay kay Brother Brother Almansur ng Palimbang, Sultan Kudarat. Yan. Kay Brother, ito ay kay Brother uh, Ahmad Rashid. Yan, sa kanya po yan. Yan po. Uh, ito po ang detalye ng kay Brother Rashid. Ay N O P po yan ha, mga kapakus. Ito ay gawa po ito, tinatawag natin tipay. N O P po yan. Tapos ito ay silver pilak. Yes. Rattan po ito. Rattan. Ano po yan, ma? Yung pag-ukit natin dito, hindi po yan computerized. Kundi po ito ay computerized, kundi ito ay manual, inuukitan po natin. Yan po ang gawa natin dito sa Sulu. So yan mga kapakus, ito kay Brother Rashid, papuntang ito sa, uh, papunta po ito sa San Fernandez, Rizal. Tapos ito naman kay Brother Malmasur ng Sultan Kudarat. Yan, Madre Cacao po ang ating scabbard and puluhan, and then ang ating punto ay silver, si, uh, ang ating punto po ay aluminum, and then ang ating blade ay molye or spring track o tinatawag natin locally in Sulu, taot-taot. Yan mga kapakus. Tapos ito naman parehas, mga ganitong kulay ay Madre Cacao po yan. Ito ay kay Brother uh, Janice Robles ng uh, ng Metro Manila. Dalawa pong order niya sa atin. Same, parehas po ang ating may double tayo at Madre Cacao po ang ating scabbard and puluhan at double po yan, blade yan po. Yan. Yan mga kapakus. So, yan. Sa mga gusto magkaroon ng mga ganitong uh, souvenir dito sa atin, sa Sulu Pakukus, chat lang po kayo. Dalawa po ang item na order ng ating brother at saka dalaw isang isang ano, isang tela o tinatawag nating kambut siyabit. Gawa po ito dito sa Sulu, mga kapakus yan.
Tapos, meron naman ito kay Brother ah, Hajir Halim ng uh, Zamboanga City. Maraming salamat, brother. Ito na inyong item. Yan, Madre Cacao. Tapos, ang ating puluhan ay Carabao Horn or Tandok Kawaw. Yan. Yan mga kapakus. Ganda niya mga kapakus. Yan. Muli, parehas din ang ating detalye sa blade. Yan. Tapos, ito naman kay Brother uh, Judimar ng ng uh, Bukidnon. Yan, brother. Yan. Ano din, uh, Tandok Kabaw or Carabao Horn. Yan, Madre Cacao, Spring Track. Yan. Ganda yan mga kapakus. Yan. Tapos, meron naman dito kay brother. Ito ay kay brother, uh, ay kay Ma'am Hanely. Yan, kay Ma'am Hanely, papunta po ito ng uh, Agusan del Sur. Agusan del Sur. Ito na po mamang yung uh, item. Yan. Ready for shipment na po yan. Madre Cacao, scabbard, and ating puluhan. Yan, mga kapakus. Ang ganda yan mga kapakus, ah. No? Yan. Pwedeng lagyan ng tali dito. Yan. May paglagyan ng tali po yan. And then, ito naman kay Brother Benedicto. Yan, kay Brother Benedicto ng ng uh, Sandung Mogpog Parañaque. Yan, po mga kapakus. Yan ang detalye ng ating uh, scabbard at saka blade. Yan, manual po yan lahat mga kapakus. Yan, Madre Cacao po ang ating uh, hander at saka uh, scabbard, no? At saka puluhan, yung sinasabi nating puluhan. So ganito po dapat ma ano tayo kasi yung ano niya dito. Dapat maingat po tayo magpasok nito. Yan. Tapos ito naman ang aking mahal na si Kuya Romy ng Samal. Yan, dalawa po kay Kuya Romy. Yan po, yan ang ganda ng talye din. Parehas po ang detalye ang ating uh, materials, Madre Cacao at saka muli din. Yan, dalawa po yan sa kanya. Yan. Yan, mga pakus. Tapos, meron din tayong Chris with uh, Chris with uh, Stan kay Brother Pro ng uh, Cortes, Bohol. Papuntang Bohol po ito, yan. Sa kanya po yan. Papuntang Bohol po yan. Masya Allah. Yan. Yan ang ating Chris, no? Or tinatawag nating Kalis. Yan. Back to back po ang N O P or tinatawag natin na uh, Tipay or Mother of Hair. Tapos, ang ating punto and asang-asang ay silver pilak. Yan. Naka back to back po ang N O P including the hander and baikaskas made from uh, aluminum and pamo. Combination po ang ating baikaskas, pamo and aluminum. Siyempre, ang ating uh, ang ating stand ay ukit po yan. Then, sinulatan natin ng kanyang nickname na Pro. And then, mayroon din, uh, mayroon din tayo na N O P or Tipay. Back to back po yan mga kapakus. Chat na po kayo sa ating page.
Yan, para masuportahan nyo din ang ating advokasya at ang ating livelihood dito sa Sulu. Siyempre, meron din kay ang ating isang mahal na balik Islam, si Brother Haji Abdul Majid ang pangalan niya sa Islam. Yan. So yan, parehas yung kanina kay Brother Pro. Yan. Ito. Yan. Parehas din mga kapakus ang detalye. Yan. Ganito mga kapakus ay set na yan ay nasa eleven thousand eight hundred po yan. Kung gusto nyo, set na po. Kung gusto nyo ilagay sa mga table, ganyan. And then siyempre may double naman dito sa atin. Order po ito ni Brother Ronan ng Southern Leyte. Southern Leyte po. Dalawa. Parehas, uh, mahuga, parehas po ang ating uh, detalye. Ito ay Madre Cacao. Yan. Double po yan. Malinis na mga kapakus. Matalas na po yan. So yan. Kung gusto nyo magkaroon ng mga ganitong souvenir mula sa Sulu Pakukus, pakichat na lang ang ating page. And then siyempre mayroon din tayong order kay Brother Nahdin. Yan. Ito po isang sa Balik Islam. Malaki po. Ito'y malaking barong. Ay nasa, I am not mistaken, nasa eighteen inches po ang kanyang talim, no? Yan. Dratan and then may N O F or tipay. Yan mga kapakus. Yan. Tapos muli po ang kanyang muli po ang kanyang talim. Yan. Ito ready for katay po kung ginagamit ng pangkatay ng mga baka or yan, siyempre. Yan ang ating uh, punto ay made in uh, made from silver pilak, and then uh, ang ating baykaskas made from uh, aluminum, and then banati wood po ang ating handle. Ang ating scabbard naman ay ito'y mahogany. Siyempre yan po ang detalye ng ating ukit dito sa Sulu. Yan mga kapakus, ganda yan mga kapakus, sulit po kahit na medyo ano sa bulsa, na at least quality po ang ating uh, souvenir sa inyong mahal. At siyempre pahabol naman sa ating kapatid na Balik Islam ni Brother Najin, nag-order din siyang dalawa. Dalawa po ng uh, tinatawag nating Kambut Siyabit na dito lang sa Sulu ito matatagpuan, no? Gawa po ito ng ating uh, mga organized na senior citizen mula sa Parang Sulu. So yan mga kapukos. And then siyempre mayroon din naman tayo ano, mayroon din order tayo na kalis at saka isang sumbali kay Brother Al-Hadat ng Zamboanga City. Yan, Zambo ay hindi, sorry, sa South din Cotabato. South Cotabato po yan. So ito po ang, ang kanyang uh, ano, <clears throat> kanyang kris. No, mga kapakus, ang kanyang kris, patingin po mga kanyang kris, mga kapakus. Yan, dalawa po yan, kris at saka sumbali. Ito papunta po ito sa uh, South Cotabato. Yan mga kapukus, full N O P yan. Yan, full ukit po yan. Manual po ang ating ukit. Ito ay ang ating scabbard, naka full N O P o naka full na tipay siya. And then inuukitan po natin ito. Yan, pati pong handle. Wala po yan uh, computerized dyan. Manual po. Dahil pre-preserve po natin ang ating kultura dito sa Sulu, mga kapakukus. Alam naman natin kung kaya ng tao, mas kaya po yan ng ating computer. Ngunit ang ating mga ukit, mga kapakukus, ay ito ay manual. Kaya may mga siguro hindi naman lahat ng baka may sabi nyo bakit hindi align kasi manual po yan mga kapakukus. Alam niyo naman hindi tayo computerized. Pero maganda po ang ating output. Yan mga kapakukus. Yan. So yan. Yan ang kanyang blade. May ukit po ang kanyang blade mga kapakukus. Matalas na rin po yan. Tapos silver pilak po ang kanyang asang-asang at saka punto. Tingnan nyo ang pagkagawa ng ating rat or pagka tinatawag natin pagka by kaskas. Pulido po yan mga kapakus. Tingnan nyo kahit walang hindi mo na dugtungan itong matibay po yan mga kapakus. So ito po ay isa. <clears throat> Ito po isa naman order niya ay sumbali po yan. Ang ating sumbali gawa po yan sa mahogany, ang ating scabbard, and then ang ating puluhay mahogany, and ang ating punto ay brass or tinatawag natin tumbaga dito sa Sulu. Yan, may pangkabitan po ito ng sinturon. Pwede nyo po yan ganyan ng ano, no? So yan, ang ating talim ay nasa fifteen inches, tapos may ukit po yan. Molye po or spring track or tao, tinatawag natin sa Sulu ay taut-taut ang ating blade. Yan mga kapokus. Very detalye po yan, no? Yan. So, <clears throat> ito, kapokus, ang ating craftman ay si Uto Lando, siyempre. And then, ito naman, ang ating craftman ay si Nuto. Yes, of course. Ito naman, ang ating craftman ay si Adzkir. Yan. Tapos, ito naman, ang ating craftman ay si Aya Ijar. Siyempre, meron din ito kay Aya Ijar din yan. Ito, yung barong. And then, yung ating, uh, ito naman ay kay Adzkir. Yan. Tapos, mga ito mga kapakukos ay kay Uto Rad Safari. Yan. So, yan mga gawa ng ating produkto dito. Output po ng itong mga craftman natin. Alhamdulillah, na nasa maybe mag uh, mag uh, five years na po tayo. Inshallah, lampas na po tayo sa four years sa ating uh, Ganitong na mga online seller. Anyway, mga kapakus, sa mga aming uh, parokya dito sa Sulu na gustong uh, bumisita sa atin, meron po tayong uh, physical store matatagpuan dyan sa address na uh, sa Upper San Raimundo, malapit lang sa Masjid Amilasan or sa gilid ng M. Mueller. So, mga kapukos, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay at sa pag-follow, pag-support sa aming page. At ito naman ang inyong kapatid na si Almasil Adilon. Maraming salamat. Sukran. Wabadu jalik wahiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.